Lalay, Coco Jumbo, lalay. Lalay, Coco Jumbo, lalay. Putik, dapat sa kabila ako dumaan. King Mother. Ang kamote na yun, matraffic bigla ang pucha. Ito. Jumbo, lalay. Lalay, Coco Jumbo, lalay. Putik. Shit. Ito na lang kasya. Padaan po. Yeah. Ay nako, hindi pa rin kakasya. Okay, fine. Ulit. Kanina papunta hindi matraffic tapos ngayon biglang ganito. Pucha. Kalokohan to. Thank you. <clears throat> Ay, ay, ay. Shit. Mas mainit pa. Hello? Na-stress pa lang? Rush hour? Meron? Meron ngayon. Traffic ang pusa. Kung dapat magpapagas ako, pero since na traffic doon, putik, iba na naman dadaanan ko. Naku, bukas na nga lang ako magpapagas. Ay nako, imbis na magpapagas, kailangan pa dumaan dito. Sabay dito. Maluwag. Pagkadating doon, wala din. Dito ako sa Barte. Ayos ah, hindi humihinto ah. Dire-diretso lang ah.
Lalay Coco Jumbo Lalay. Lalay Coco Jumbo Lalay. Ng traffic yan. Otek. Ah, baka traffic sa Pilipinas.